May anong niluluto nyo?
Ah,
Gulay na mais.
gisa ko bawang bago sibuyas.
Pagluto na ang bawang at sibuyas,
Ilalagay ko na ang ano.
Ginasyas na mais o yung mais na tinanggal sa busil. Siyempre, simutin natin. Haluin, tapos liligisin o yung dudurugin yung mais.
Ah, kung ako'y ano, Alma. Alam mo na nagluto, ha? Sabaw, sabaw. Sabay, sabay. Sabay, sabay. Sabaw na, sabaw na ma.
Hmm?
Sabaw.
Kailangan pa rin halu-haluin po para hindi makukurta o mabubuo yung pinakakatas ng mais sa ilalim. Yan, tuloy-tuloy lang po ang paghalo para nga po hindi mamuumuo sa ilalim. Yan po ang lutong yan ay hindi ko alam kaya si nanay ang aking pinagluto.
Nakatago, sabaw lang ang akin yan.
I-video ko na rin para hindi ko po makalimutan. Ang nilagay din po lamang namin dyan ay asin, wala pong paminta. Tuloy lang halo hanggang sa kumulo. Yan. Pag naluto na po yung mais, ilagay lang po natin yung talbos ng sili or ampalaya.
Ganyan na.
Diyan po ang aming inilagay ay talbos ng sili na aming pinitas lang sa bakuran. Mas masarap po yan kung lagyan ng sitaw at kabuting puti. Yan, ang sarap na. Luto na ang ating gulay na mais. Maraming salamat po sa panonood.